Taal Volcano yung smog ngayon na nararanasan natin. Tapos natulog lang ako. Natulog lang ako ng tanghali, iba na ang balita. Sabi, hindi daw galing yon sa Taal. Pero alam nyo, yung balita kasi na pinanggalingan, legit. Legit na nakita ko sa channel, yung mga malaking channel, nagsasabi na kay Taal nga yun galing. At sabi naman ng iba, legit din to ah, pinanggalingan gobyerno pa nga. At mga malaking channel din, mga istasyon, na hindi nga daw galing sa Taal, galing daw yon sa pollution. Pollution kasi congested na nga daw yung Maynila. So yung nararanasan natin ay sa pollution daw dito sa Pilipinas. Ito lang ang sa akin ah, bilang batang 90s. Feeling ko lang bumalik na si Magma Man. Baka si Magma Man yan. Si Magma Man, ano sa tingin nyo mga batang 90s? Di kaya nagpaparamdam siya sa mga millennials na matitig